Bestie, paborito mo ba ang binagoongan? Naku, ako, isa ito sa mga paborito ko na Pinoy food. Sauce pa lang, ulam na. At syempre, sinamahan din natin yan ng piritong talong. Para full package na ba, kumbaga. Ipapakita ko din sa'yo kung paano ko yan niluto kasi for sure tatanungin mo ako. Para sa akin, pareho lang to ng adobo, habang tumatagal, lalong sumasarap. Parang ikaw, oy. Joke lang, at bago ka kiligin talaga dyan, bestie, eto, nagkamay na talaga ako, hindi ko na napigilan. Pag mga ganitong ulam talaga, napapakamay ako dahil ang linamnam talaga niya. Tapos marami pang rice. Si Bunso pag yan nagkamay, ay nako, kala mo laking Pilipinas. Paborito ko ang pork belly na part ng baboy, kaya naman madalas yun ang ginagamit ko. Naalala ko noon kahit adobo hindi ako marunong magluto. Ang alam ko lang talaga yung sinampalukang manok dahil yun ang paborito ko. At syempre hotdog, itlog, yun lang. Pero pagdating sa kamayan, naku bestie. Alam ko ako ang magtuturo sa'yo, joke.